Let's talk about the BSKE postponement, attorney. Although pinasadahan ko na kanina to, it would lapse into law by August 14.
Correct.
So, ibig sabihin, tama ba, attorney, no? There are two things na pwedeng gawin ni Presidente pagdating sa kanya nung mga panukalang batas.
Oh, pirmahan niya.
Pirmahan, ibig sabihin, approve.
Approve. O veto niya.
Okay. Or veto. Ibig sabihin ng veto, re-reject ba niya?
Oo, ayaw niya.
So, pag binito ba, ito ba ibig sabihin na gustong ibalik sa Kongreso para ayusin at i-revise or veto talaga na hindi na talaga, ayoko yan?
Hindi, pag dinisapprove mo, ayaw mo yan, pwede ka namang i-overrule ng Legislative Department, ng Senate at saka House of Rep to two-thirds vote.
O pwede yun.
Oo, magiging batas pa rin, pero sila na yung mag-approve. But normally, hindi nila ginagawa.
Two-thirds, it's a combined ano ba ng Senate and the Congress?
Dalawang opinion. Sinasabi nila joint. Sabi ng iba, hindi.
So, ibig sabihin, wala pang precedence yan. Wala pa nangyari in the history ever.
In the history meron.
Ah, meron na rin.
Pero kasi sa 1987 Constitution, wala pa. Kasi we are being controlled now by the 1987 Constitution, not the 35, not the 73.
Oh. Constitution. Pero may provision pa rin sa...
Oh, marami namang inadapt. Dinagdagan lang.
Okay. That's interesting. Ngayon ko lang alam, added knowledge. So, pwede palang i-override na, diba, kahit ayaw ng Pangulo, basta gusto ng both houses of Congress, pwede pa rin maging batas ang isang panukala.
<laughs> Correct. Kasi kung sa tingin nila, at may isa pa, initiative, ang magpapasa ang taong bayan.
Oh. Oo. People's Initiative.
People's Initiative. Mahirap lang.
Paano naman yun? Ano naman proseso doon?
Pipirmahan niya, isasubmit sa Legislative Department, pag hindi nila pinasa, dadaan sa COMELEC, magiging batas.
So ano yun? Parang signature campaign?
Correct.
Oh!
By certain percentage.
So ipapaikot nila ang isang dokumento? Ganun ba?
Hindi, yung batas na gusto nila. And you could even do this sa sanggunian in any LGU.
Oh. So kahit hindi gawin ng mga...
I'll give you an example.
Oo.
Tulad nitong environmental fee sa Angeles City. Maganda yan, localized yan eh. Gustong ipasa ng sanggunian. Tulad ngayon. Eh, nag-signature campaign. Ang advocate niyan, si Vice Mayor Amos Rivera, yung kapatid ko, nasabi niya, tanggalin yung environmental fee.
Environmental fee.
Pinasauli. Kasi sinuspend na ni Mayor John Lazatin eh. Pwedeng mag-initiate ang taong bayan. Kung may masipag na magpapapirma, tapos isasubmit sa guni.
Oy, sandali lang. Senaryo lang ho ito. Ito yung hindi yung actual na nangyayari ngayon, ha?
Oo, oo.
Baka malito sila, baka akala nila, ha, binabalik na naman.
Correct, correct.
Senaryo lang ho ito.
Oo.
Pinag-uusapan lang na sample lang.
O ngayon, through initiative, pwedeng maipasa yan. Na wala nang environmental fee.
Kaya nga,
Pero papaanong computation yun? Gaano karaming pirma mula sa taong bayan ang kinakailangan for a ordinance to pass?
there is a certain percentage required na at yan, imo-monitor yan ng COMELEC. Kasi hindi naman pwedeng hindi ako COMELEC ang mag-check niyan eh. Parang recall, di ba ang recall, ang magsusupervise ang COMELEC. Ganon din yan.
Pero this cannot be done digitally. Hindi pwedeng online.
Ah, hindi, hindi, hindi.
Kasi may mga e-signature na ngayon, attorney, di ba?
Kasi i-verify, botante ka ba o hindi. Di ba? Okay.
That's very interesting. Okay, sige, balik natin dun sa topic natin, ano? The BSKE. So ngayon, August 14, kung hindi i-veto ng Pangulo yan, automatic magiging batas na postpone ng eleksyon.
Postpone na. Mas maganda, mas pa.
But in your opinion, would it be better kung mapopostpone ng eleksyon?
Oo naman, kasi katatapos lang ng eleksyon, tapos election uli, di ba? At saka, maiksi naman yung term nila kasi na-extend yun dati. So maganda na nabaguhin na talaga yan. Para hindi isabay sa nakaraang eleksyon on the same year. Para makapag-prepare naman yung gustong tumakbo.
Actually, may mga proposals, attorney, na naririnig tayo na ang naisin ho nila, pahabain at palawigin yung termino ng mga barangay captain and local officials.
I think 4 years is good.
Okay na yung sapat na ang 4 years. Kasi iba parang 6 years ang pinupush eh.
Wag naman. Eh, for a bad barangay <laughs> captain ang tagal.
O, paano kung minalas ka sa kapitan mo, magaling magsalita at magaling sa kampanya, mambola, pero pagdating sa actual, hindi mo makita sa barangay.
Mambola. <laughs> Kaya nga.
Diba? Yung mga ganun eh.
That's too long naman.
Oh, ang umuupo yung mga sekretary nila, mga EXO.
3 years, 3 years to me is a little bit shorter. 4 years. Kaya dati 4 years naman tayo under the 1935 Constitution. Kamukha ng Amerika.
Hindi ba pwede kaya na balik rin naman natin, gumawa ng batas na pwede tayong magpatalsik naman <laughs> through vote, magpatalsik naman ng opisyal, no? Para naman mabalanse naman.
And that's recall.
Oo.
Yung magpatalsik through vote, ang tawag natin dyan, recall.
So, pwede yun?
Pwede yun.
Ah! So, if there is like for a barangay captain na feel ng taong bayan eh, di ginagawa trabaho niya, pwedeng gumawa ng paraan ng taong bayan ng mga kabarangay niya?
And it would be through recall. That's another way of terminating their office.
Oh. Pwede pala yun. Oh, alam niyo na ngayon, ha?
<laughs>
Oo, yung mga <laughs> hindi nagpa-perform dyan. Makakala ninyo, in other words, hindi sila untouchable. Pwede may magawa ang taong bayan dyan.
Hindi, hindi. Kaya nga may impeachment. <laughs> Di ba?
Ah. Eh, meron tuloy ako naisip na tanong. Siguro uumpisahan ko na with this, ano. What if there is a barangay captain na nahalal? Pero paghalal niya, yung mga kaaway niya, like for example, negosyo yan, ano? Isang barangay captain, umupo nahalal bilang barangay captain. Ngayon, ginagamit niya yung kanyang posisyon para pahirapan yung kanyang katunggali sa negosyo. Like for example, oh, ako na ang barangay captain ngayon. Huwag niyong bigyan ng approval yung anong tawag dito, barangay permit ng aking kompetisyon.
Hindi naman hindi pwede yun kasi grave abuse yun.
Pwede ba nilang magamit yon?
So in other words, kasuhan.
In office, pwede mo siyang kasuhan sa <laughs> DILG.
DILG, hindi ombudsman yon, DILG.
Pwede rin sa ombudsman. Because that, madidisiplin siya.
Oh.
Pwede siyang masuspend at pwede rin siyang matanggal.
So ayan ha, sa mga nag-iisip na gamitin ang kanilang mga kapangyarihan ano, sa pampersonal. Pero ano ba ang rule pagdating sa mga public officials? Kasi yung mga iba, like for example, may mga broadcaster na naging, like for example, former Vice President Noli de Castro, broadcaster na naging Vice President, hindi na siya naging broadcaster. Paano ba yun? Hindi ka na ba pwedeng magtrabaho sa private sector or personal business mo pag...
There are certain positions you are prohibited to practice your profession. Tulad ko as a lawyer, okay ako if I'm a Sangguniang member, if I'm a vice mayor, I could still practice my profession. Pero pag naging congressman ako or mayor, I cannot practice, or senator or member of the House of Representatives. We are prohibited to practice our profession. Whether you're a physician or you're a lawyer, bawal, bawal.
Oh, so kahit doktor ka, hindi ka pwedeng magpakadoktor basta nandun ka sa mga ganong posisyon.
Posisyon, yeah. But kaya nga yung iba, tulad ko nun, kaya nagkonsehal ako.
Oh.
Kasi alam ko I could continue exercising my profession privately.
Eh, paano kung negosyante? Kailangan ba nilang i-give up ang posisyon nila sa negosyo?
No, no,
Kunwari, CEO sila ng negosyo nila, di ba?
no, no.
Kailangan bang ipasa?
Ang importante lang, if you enter into a contract with the government, kung may conflict of interest ka, you have to declare.
Oh. Sample nga ng conflict of interest, attorney.
Kunwari, contractor ka, tapos kukuha ka ng kontrata sa gobyerno, conflict of interest yun. You cannot vote for that. You cannot vote for that. Bawal ka, bawal ka.
Hindi ka pwedeng magkaroon ng proyekto sa gobyerno.
Eh, pwede ka rin tamaan ng graft and corruption. <laughs>
May posibleng kinalaman kaya yan sa mga flood control projects na medyo nagkapalpak-palpak na sinabi naman ng Pangulo, no?
May nagsasabing yung iba, mga kontratista, kunwari hindi sila kasama, pero sila talagang hidden owner ng mga construction company.
Eh, nako, oh, tingnan natin. Well, eh, marching order ang sinabi ng Pangulo, no? May mananagot, no, sa mga palpak na mga flood control projects. Ang laki ng budget, attorney, di ba?
Eh, hintayin natin.
Oh, let's see, let's see.
<laughs>
Sige, tingnan natin ang political will ng Pangulo and what's gonna happen now, no?
Yeah.
Okay, o ito na. Oras na para sa ating